Ngayong holiday season, paniguradong kaliwat kanang Christmas party po yung ating mga pupuntahan at hindi mawawala dyan yung mga, syempre, malakas na usapan, malakas na tawanan, kwentuhan, kantahan.
Mm. Kantahan. <chuckles>
Kapag ganyan, posible pong sumakit yung mga ating ah, lalamunan o baka po mapaos ka, di ba, kapag kanta ng kanta.
Naku, m- may mga ilan nga ngayon na medyo paos na rin talaga eh. Wala pa talaga yung twenty-fifth. Pero kaya naman sa SAY ni Doc, aalamin po natin kung paano ba maiiwasan ito pong sore throat at yung ah, pagkapaos at kung paano ba ang tamang pag-aalaga ng lalamunan. At makakasama po natin dyan si Doctor Lala Sanchez, isang occupational medicine specialist. Doc Lala, welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning, Doc.
Hello, good morning po at sa mga nanonood ng Rise and Shine Pilipinas.
Eto, Doc Lala, ano po ba yung madalas na dahilan ng pagkakaroon ng sore throat o yung ano, hoarseness of voice o yung pagkapaos? Unahin po muna natin yung sore throat, then sunod yung pagkapaos.
Okay, yung pinaka-main cause kasi ngayon ng sore throat is yung flu or kung halimbawa nagkaroon ka ng sipon. Yan, pag medyo lumala siya, pupunta siya sa iyong larynx or dun sa iyong voice box, dun ka magkakaroon ng horn, hoarseness ng iyong boses, dun ka mapapaos. Pero meron pong cases na talagang dahil sobrang pagod, salita ng salita, pwede mag-cause din po yun ng hoarseness ng inyong boses.
Mm. Mm, ayun. Kapag mayroon ka bang sore throat o paos ka, may risk factors ba ito, Doc Lala? At maaari bang mag-lead ito sa mga mas severe na kondisyon?
Yes, oh, marami rin marami pong mga risk factors ito, no? Pero yung, yung condition po kasi nito, pagka hindi natin halimbawa naalagaan, pwede pong lumala, like magkakaroon po ng abscess or nagkakaroon ng nana, no?
Mm-hmm.
Especially dun po sa mga tonsils natin. And then may makakapa kayong mga malalaking bukol dito sa lalamunan, dito po sa may leeg, ito po yung mga pagmama-, ah, lymphadenitis na tinatawag. And yung isa sa pinakamalalang pwedeng maging cause nito is yung tinatawag na rheumatic fever. Ito yung dapat iniiwasan natin kasi pwedeng maapektuhan ng puso dito, yung inyong brain, yung inyong skin, and inyong joints. And last but not the least po is yung post-streptococcal glomerulonephritis. Ito po yung nagkakaroon ng infection pati yung ating kidneys.
Oh, pati pala kidney nadadamay sa ganito, no?
Mm, pag severe na, no? Parang napapakapaka, napapakapa nga kami ngayon, Doc Lala eh.
Kaya nga, pero
Oo, baka may mga mararamdaman na kami dito.
wala pa naman, wala pa naman.
Wala pa naman.
Kasi sunod-sunod yung pag-E M C natin, pagpupunta natin sa Christmas party, ihahanda na natin yung ating lalamunan.
Oo.
Pero Doc Lala, maaari nyo ba kaming bigyan ng tips kung paano naman yung tamang pag-aalaga ng ating lalamunan para hindi ka magka-sore throat o mapaos?
Yan. So, ang magandang pag-aalaga ng ating lalamunan is 'pag medyo nakakaramdam na kayo ng ng sumasakit yung lalamunan niyo or napapaos kayo, try niyo pong mag-take ng hot tea ano. Yung ginagawa namin sa bahay, yung home remedy is yung, ah, luya.
Hmm.
Pakukuluan niyo po yung luya and lalagyan niyo po ng kaunting honey kasi yung combination ng dalawang 'to is nakaka-ease po ng throat pain.
Hmm.
Or kung wala po kayo nito, pwede kayong bumili ng mga over-the-counter na lozenges, mag-gargle po kayo nung alam niyo po yung maligamgam na tubig na lalagyan ninyo ng asin, 'yan, 'yan yung mga mga pwede nating gawin sa bahay and kailangan po lagi kayong magre-rest ano. 'Pag kayo may sakit, kailangan magpahinga kayo. Kailangan din po kayong uminom ng tubig kasi siyempre ang isang cause nito is yung parang dehydrated, eh, natutuyo yung lalamunan. So, kailangan din po natin uminom ng maraming tubig, kailangan natin mag-hydrate.
Hmm.
Ayun. How about yung ano, pagkakaroon ng, ah, enough rest and sleep? Kasi minsan kapagka may paos akong kausap, baka kulang ka sa tulog. <laughs> Yun yung lagi kong sinasabi. Tama ba yun, Dok?
Yes, totoo yun. Kaya kailangan talaga natin ipahinga kasi siyempre 'pag salita tayo ng salita nagkakaroon ng pamamaga doon sa vo voice box natin or yung larynx. So, minsan napapansin natin sa tao yun 'di ba parang, "Uy, pagod na pagod ka na talaga, kailangan na talaga magpahinga." So, talagang kailangan po talaga is matulog at saka magpahinga at huwag umalis ng bahay pagka alam naman nating hindi tayo magaling or may sakit pa tayo.
Ayun.
Um.
Kasi ngayon yung mga parties puyatan eh, no?
Mhm.
Yung pang-umagahan. Eto naman, paano naman po magagamot ang sore throat at pagkapaos? Ano po ang mga pwede pong gawin?
So, paano magamot yung sore throat natin pagkapaos ano, kung simple simple na viral infection lang 'to, ang kailangan po natin is hydration and rest lang or kung sumasakit yung ating throat, pwede tayong bumili ng over-the-counter na mga pain relievers like paracetamol or kung wala kayong allergy, pwedeng ibuprofen. Pwede rin po kayong mag-take po ng mga ano, um, decongestant sa market. Pero kung halimbawa three to five days na hindi pa rin nag-i-improve, lumalala yung pag-ubo ninyo, I suggest po na you consult with your attending physician po.
Yun.
Well, Doc Lala, kasi kami, mga announcer, ano, usually yan yung sakit po namin eh. Ang ginagawa ko dito, bumibili ako ng mga over-the-counter na pang-gargle. Okay din po ba yon?
Mm.
Yes, yung mga over-the-counter na pang-gargle like mga hexetidine, okey din yun. Actually, maganda rin. Pero minsan mas maganda pa rin yung parang, ah, yung warm warm saline solution, mas nakaka-soothe talaga siya ng throat. Some of the over-the-counter po na mga pang-gargle natin, minsan nakaka-irritate siya lalo 'pag ma medyo malakas yung panlasa mo. So, pwede naman po yung mga hexetidine, medyo mild po yun, pwede po.
Hmm.
Okay, gusto kong pag-usapan natin, Doc Lala, yung mga myths, ano? Yung mga pinaniniwalaan, mga sabi ng mga matatanda. Ito po, kapag, kapag gamit na gamit daw yung lalamunan, kumbaga ma- mahabang panahon ka nagsalita sa isang araw, tapos uminom ka ng malamig na tubig, eh magkakatonsil ka daw, sasakit na daw.
Ah, yun. Sasakit na daw ang tonsillitis.
Oo, to- totoo po ba yon?
Magkakasakit.
Actually, ano 'to ano, before meet ito, pero ngayon napatunayan na, na 'pag salita ka ng salita, siyempre napapagod na yung yung lalamunan mo, yung voice box mo. And then iinom ka ng malamig na tubig na irritant, yes, talagang mamamaga yung lalamunan mo. So ina-avoid talaga natin 'yan 'no, lalo yung pagkain ng mga chocolate sa gabi tas hindi iinom ng tubig,
Mhm. Oh.
Mm.
pagkagising masakit na po yung lalamunan.
Hmm. Eto, Doc Lala, meron din kasi nagsasabi ng ganito, kapag ka may sore throat ka, the irony naman, ang sabi, uminom ka raw ng malamig. <laughs> Tama ba yun, Doc?
Um, actually, if yung problem natin is sore throat, pwede pong remedy natin yung cold talaga for pain, to ease the pain. Pwede po mag-ice chips kung talagang painful, ano, pwede kayong kumain ng mga light na, na lightly na masasarap na popsicles na cold, pwede po yun kung sore throat yung problem. Pero kung hoarseness of voice or yung nawawala ng boses, I do not suggest po taking po cold water.
Ayun.
Okey, eto Doc Lala, para sa mga naninigarilyo. Well, kapag Christmas party, siyempre may mga konting gathering, inuman, o socialize ka, napaparami, napapasarap yung kwentuhan.
So, magso-socialize ka.
Kapag excessive smoking po ba, nagko-cause din ng oo, yung vaping, nagko-cause po ba ng ng
Tsaka yung vaping.
Yeah.
Sore throat, yan.
Yes, totoo po yun, 'no.
sore throat niya?
Siyempre marami tayong kausap, salita kayo ng salita and smoking and vaping, ay these are irritants that can cause sore throat. So, pagka ganun po, try nating iwasan lalo po yung excessive na pag-take ng alcohol, pag-inom natin. Pwede po kasi tayong magkaroon ng GERD, yung tinatawag na gastroesophageal reflux disease.
Mm.
So, anything that can irritate the throat, pwede po mag-cause ng sore throat.
Hmm. Eto, Doc Lala, yung pagkanta ng mga matataas na kanta sa K T V. <laughs> Yan po ba ay may epekto?
Mukhang mukhang para sa'yo yan, ah.
Hindi, ay, hindi na ako nag-aano ngayon birit songs.
Uh-huh.
No, does it also irritate our uh, throat?
Yung mga birit. Hmm.
Yes, pagka halimbawa dire-diretso nag-concert ka na talaga, dire-diretso ka na talagang kumakanta, pwedeng maki-irritate din po yun ng inyong voice box.
<laughs>
<laughs>
So, mas maganda po yung mga lozenges na ken na candy na tine-take or yung parang mga luya na candy, pwede parang maka-ease ng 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 throat pain, pwede din pong mag-take nun.
Ah, yan.
Mhm.
So pagkanta mo ng Mariah Carey, lozenges ka kaagad.
Oo.
<laughs>
Okey. Marami niyan yung mga ayaw padaig, eh. Kunyari may mataas kumanta, tataasan pa lalo hanggang maging competition na.
Ah, oo. Oo, oo. Tsaka pagka nasa K T V kayo, bigyan mo naman ng chance yung others kumanta, no?
Yun na nga. May kilala ako, sampu kaagad yung kantang nakalista, eh.
Pang, pangalaga mo na rin. <laughs> Sa ulo pa yung koda. Well, Doc Lala, <laughs> sige, go ahead.
Mhm. Doc Lola, oh, may isa pa akong tanong. How about yung panahon? Kapag laging malakas yung aircon or or malamig yung panahon, nakakaapekto din po ba ito sa lalamunan?
Ah. Tapos lalabas ka, mainit yung panahon. Yan.
Yes, totoo 'yun kasi 'pag tayo naka-aircon nagkakaroon ng ano, dryness sa air ano, so nagko-cause din po 'yun ng irritation. Kaya nga meron po tayong kung naka-aircon kayo, either puwede kayong mag-add ng mga vaporizer or humidifier. So, usually kami 'pag alas tres ng madaling araw talagang 'pag medyo dry na yung yung hangin, 'di ba kadalasan inuubo tayo, nai-irritate. So, I suggest na parang i-timer niyo na lang po yung aircon ninyo para hindi masyadong ma-dry yung inyong ah, air.
Hmm.
Kasi pag na-dry ito, yung ating throat, syempre mamamaga na naman yan, mangangati yan, so hanggang sa lumala na siya.
Ayan. So, mga panghuling paalala nyo na lamang po, Doc, sa ating po mga K R S P, lalo na po ngayong Christmas season, nakaliwat kanan na po ang mga gathering para po sa pag-aalaga po ng ating lalamunan.
So, para sa pangangalaga ng ating lalamunan, unang-una, avoid irritants. Ikalawa, ah, pwede naman pong pagkakanta sa mga K T V, bigyan yung iba ng chance na kumanta at wag puro ikaw kasi pagka ganun <laughs> dire-diretso yung inyong pagkanta, pwede pong ma-irritate din ang inyong voice box. Ah, hydration, keep your throat hydrated, inom po ng maraming tubig, get rest, uh, ah, rest, ah, plenty of sleep po. And if you are still sick, wag po munang lalabas ng bahay hanggang hindi gumagaling.
Mm.
At kung hindi talaga maiiwasan, wear your face mask.
Ayun.
Hmm.
Well, marami tayong natutunan na sa libreng telemed mula kay Doc Lala. Doc, happy holidays po sa inyo and ah, marami pong salamat.
Maraming salamat, Doktora.
Happy holidays. Thank you.